Sa Cubao, may isang nanay na kahit anong unos, tuloy lang sa pagsusumikap. Para sa pamilya, para sa bukas.
Trapal kuya, set cover! Trapal po kuya, set cover! Ako po si Jonah Racoma na 47 years old. Nakatira sa 7 Hillcrest, Cubao, Barangay Immaculate Concepcion. Ang hanap buhay ko po ay nagtitinda ng mga trapal ng tricycle, set cover. Gumagawa rin ako ng mga pangbubong, upuan sa loob. Nagtitinda ako sa umaga. Nakakarating ako hanggang Makati, Pasay, lahat ng pila ng tricycle pinupuntahan ko.
Kumikita si Jonah ng humigit kumulang 2,000 piso sa isang linggo. Para sa kanya, malaking tulong na ito. Sapat para makatulong sa pamilya at makaraos sa bawat araw.
Kumikita ako dito ng 1,000 hanggang 2,000 ng isang linggo, ganun.
Mm. Tapos bibili ulit kayo ng trapal?
Oo, labas na po ang puhunan doon sa tubo ko. Tapos pag bumibili uli ako, namimili uli ako ng paninda ko para sa kinabukasan.
Hmm. Wow, ang galing naman 'no. Nabanggit niyo kanina, Nay, na may utang kayo kaya naghahanap buhay din po kayo ngayon.
Opo, kasi nakalimang opera yung asawa ko, may mga tumutulong din naman, kapatid niya, side ko, pero siyempre iba pa rin yung kayo ang maghanap buhay.
Mm. Mm. Ano ho nangyari sa asawa niyo?
Bale po una hit and run, sunod luslos kasi nung kabataan niya, labor pa lang ang trabaho niya, na medyo mabigat, kakabuhat, ng mga materyales, nagkaluslos siya.
Mm. Mm.
Ang diskarte tip lang po sa mga nanonood o sa mga nakatambay pa lang po dyan, check nyo rin po kung anong tingin nyo na na nais yung hanap buhay sa paligid nyo, nakikita rin po kayo na angkop din sa oras nyo para makatulong din po sa pamilya kasi masarap din po ang nagtutulungan.
At bilang suporta sa kanyang sipag at tiyaga, nag-abot ang Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie ng 1,000 pisong pandagdag puhunan at 5 kilong bigas para sa kanyang pamilya.
Maraming maraming salamat po kay Tatay Rannie. Malaking bagay po itong binigay niya po na dagdag puhunan sa akin na sa kabigas namin na gagamitin sa araw-araw. God bless you po. Naway marami pa po kayong matulungan. May diskarte!